Sa panahon po ngayon, mahalaga ang pagbabasa para sa pag-unlad ng kaalaman at isip po ng mga bata. Kaya naman isang grupo ang naglunsad ng makabuluhang initiative na naglalayong himukin ng mga kabataan na yakapin ang pagbabasa. Yan po ay ang Magbasa Tayo movement.
Kaya naman, Dayan, alamin natin kung paano nila natulungan ang mga bata sa kanilang pag-aaral, ano ang mga proyekto at programa nila at kung paano tayo maaari makilahok sa magandang layunin nito. Samahan at kasama ang youth educator at ang kanilang founder na si Kevin Conrad Tansyongco.
Hi. Hi, Kevin.
Good morning,
Good
Good morning.
Conrad. Kevin or Conrad?
morning.
<laughs>
Uh, both are okay, no?
Kevin. <laughs>
But Kevin, all right, ano ba ang layunin at specific goal nitong Magbasa Tayo movement?
Actually, dahil ako ay isang graduate po ng Library and Information Science at isa po akong registered librarian, nakita po namin ang problema po at kakulangan ng mga silid-aklatan sa Pilipinas.
Mm.
So ito po ay isa sa pinakamalaking dahilan ba't po namin ginusto na magtayo ng mas maraming silid-aklatan po sa ating bansa dahil ito ay kulang at kinakailangan pa ng mas maraming silid-aklatan.
Mm-mm-mm.
Okay, so you're building libraries.
Yes, ma'am.
Okay.
Mm-mm-mm. So paano nga ba ito, Kevin, nagsimula ang movement na ito at ano ang naging is- inspirasyon mo sa pagbuo nito?
Okay, taong twenty fifteen po tayo po ay nakasama sa isang kumpanya na naglalayon po na mag-train ng mga young servant leaders po ng Pilipinas at kailangan po nating magtayo ng tinatawag naming Starfish Project. So dito po nagsimula, out of eighty-one students po, ako lang ang librarian. So sabi ko, I think dapat at kailangan nating gumawa ng pagbabago through our libraries po na kailangan itayo sa bansa.
Mm-mm.
Mm-hmm. So, so far, ilan ang libraries ang naitayo natin at saang-saang lugar ito?
Ah, so far po, meron na po tayong natulungan. Isa sa pinakamalaki po ay ang forty-two Barangay Reading Centers sa Atimonan, Quezon, sa tulong po ng Provincial Library ng Quezon. Meron din po tayo sa Romblon, meron po sa Isabela, sa Baguio at maraming lugar pa po. At hopefully, ngayong taon, madagdagan pa ng tatlo ang tinatayo po nating Barangay Reading Center.
Mm-hmm.
Wow, at nakakatuwa, no?
Mm-hmm.
Sa iba't ibang mga lugar talaga eh, ano?
Correct, oo. Maliban sa pagtatayo ng mga library, ano-ano pa yung mga ginagawa nyo para matulungan natin yung mga bata?
Ah, maliban po dito, ah, dahil nga kakulangan sa library po ang nakikita natin, ah, ngayon tinatayo po natin at dagdagan ang kanilang mga aklat po sa mga silid-aklatan.
Mm-mm.
Kasunod po nito at sinimulan na po namin ang Reading at Home program. Meron po kaming iniikot na mga aklat po sa ating mga grade one children, sa ating mga learners po, kasama po ang ating mga kaguruan.
Mm-mm. Mm-hmm.
So ilan po sa mga eskwelahan ay galing ng Magdiwang Romblon, meron din po parating sa isa pang eskwelahan po sa ngayon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
So aklatan at pagbabasa po ang ating programa.
Mm-hmm.
Okay, ano naman yung kwento ng mga bata na inyong natulungan na tumatak sa'yo, Kevin?
Ah, isa sa pinakamaganda pong pakiramdam ay yung makita ang mga bata na kapag hawak po nila ang aklat ay iba yung tuwa at sigla dahil may mga lugar po tayo sa Pilipinas na wala pang internet at ang tanging mga printed na libro lang po ang ikinaliligaya nila pagdating sa pagbabasa po maliban sa mga textbook na meron tayo sa eskwelahan.
Mm-hmm. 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 Ito naman, Kevin, saan galing yung mga libro na ibinabahagi nyo at may Mga partner ba kayong mga organizations?
Um, ngayon po, dahil isa po akong librarian, meron po kaming samahan ng mga librarian sa buong Pilipinas at inilalapit ko sa mga aklatan na yung mga libro na tinatanggal na nila sa kanilang aklatan, kinokolekta namin at ibinibigay at nakasisigurado kami na mas maayos at magagamit pa ito ng mga bata.
Mhm. Mhm, mhm.
Okay. Doon sa mga gustong mag-donate, makipag-collaborate sa'yo, baka gusto rin nilang magkaroon ng library sa kanilang lugar, how can they contact yung mga social media pages?
Mhm.
Okay, currently po, meron po tayong Magbasa Tayo movement that you can find on Facebook. Ken the Librarian po for my personal Facebook account para po makita ninyo kung ano yung mga activity at kung paano po kayo makakapag-donate. Ngayon po, naglalayon kami na magkaroon ng sixty children books para sa Reading at Home program po namin sa parating na Abril sa Romblon po.
Mm.
Yan. Okay. Baka may mga tao tayo na mga nanonood na may mga libro na gustong mag-donate.
Oo, correct, oo.
Meron ba kayong office or where can they drop off?
Um, currently po, um, dahil po isa po kaming maliit lamang na movement, ang aming pong tahanan ang mismong pinaglalagyan po ng mga aklat. So reach out nyo lang po kami sa aming Facebook page para po magkaroon tayo ng pag-uusap kung paano po ninyo mapapadala ang mga aklat sa amin.
Okay.
Oh, ayan nga, Dayan, mga ka-R S P, tunay na napaka, napakagandang sin- simulang ng ah, itong advokasya ni Kevin. At sana marami pang mahikayat na gumawa ng ganitong proyekto at dumami pa ang ah, matulungan ninyong mga bata.
Well, Kevin, thank you very much.
Maraming salamat.
Mabuhay ka.
Thank you very much.